Ano ang pangalan ng puno na national tree ng Pilipinas? Starts with letter N. Ray.
Niyog.
Hindi. Matigas to. Matigas.
Niyog!
Hindi siya namumunga.
Niyog na baog.
First question. Saan tayo madalas pumunta pag summer para maligo? It starts with a letter B. Ray.
Banyo.
Ay nako, hindi. Pag pumunta ka dito, maaarawan ka. Marina.
Bubong!
Hindi. Kapag pumunta ka dito, marami ka makikitang babaeng nakabikini. Ray.
Beer house.
Sorry, Ray. The correct answer is beach.
Ay, beach house.
Oo. Beach house pala.
Beach, beach na. Kamay sa atay. Ano ang ginagamit na flotation device sa dagat upang hindi ka malunod? Starts with letter S. Marina.
Sirena!
Hindi siya babae. Hindi din siya lalaki.
Shokoy.
Marina.
Shoke!
Ang tamang sagot ay styrofoam.
Hello? Salbabida kaya yun?
Alam mo pala, bakit hindi mo sinagot?
Eh di sana sinabi mo sa, hindi S.
Oo nga.
Ba't ka nakahawak sa kilikili mo?
Andito na siya eh.
Ikaw, bakit sa likod?
Nipit ko.
Kaloka kayo. Ito, history.
Ay, madali.
Ano ang pangalan ng lugar kung saan binaril si Gat Jose Rizal? Ang dating pangalan nito ay Bagong Bayan. Ang uh, unang letra ng unang word ay L. Go, Ray!
Lomon!
Nako, lumagpas ka!
Ay, naku, nakatulog ako.
Second word dito, makinig, clue. Ang second word ay park. Blank park. Marina!
Sandara Park?
Hindi siya artista, lugar ito na pinupuntahan na magsyota. Ray!
Victoria Park!
Clue, malapit ito sa Intramuros. Marina!
Manila Planetarium.
Hindi, mas malapit pa doon. Go, Ray!
Manila Aquarium! Manila Aquarium!
Ano?
Manila Aquarium!
Lumapit ka pa!
Manila Aquarium.
Hindi ko sinabing lumapit. Ano ka ba? Hindi ko sinabi lumapit ka. Go, Marina! Still!
Manila Aquarium!
Ba't ka lumalayo?
Manila Aquarium?
Bakit ka layo-layo mo?
Ah, hindi malapit eh.
Bumalik ka dito, eh. Disqualified kita. Ano ba yan? Diyos ko, parang kayo mga walang alam. Nakakaloka kayo. Last clue, makinig. Pag pumunta ka dito, makikita mo si Jose Rizal. Ray, go!
Alam ko na yan! Ah, lu, lu,
Ano?
Ay, di niya alam. Alam ko.
Ay, naku, mahulaan ni Ray.
lu, lu,
Lu!
Hindi niya.
lu,
Ano, Lu?
Alam ko yan! Alam ko yan!
lu,
Naku, Ray, naku, malapit na matapos yung time. Ano?
lu, lu.
Ay, time is up. Sayang, Lu. Go! Marina for the steal. Lu, nakikita si Jose Rizal. Lu, go!
Lumang piso.
Ano ba yan? Nakakaloka naman. Eh kung ibakat ko kaya sa noo mo yung lumang piso. Para malaman mo hinahanap mo. Okay. Next, kamay sa utak! Kamay sa utak!
Hala! Kamay sa ulo na lang! Wala kayong utak! Mga bobo! Stop! Makinig, the Philippines is composed of seven thousand one hundred islands divided into three, mainly Luzon, Visayas, and Mindanao. The question is, what is the square root of sixteen?
Two.
Taasan mo pa!
Two.
Hindi! Mataas pa dyan!
Three.
Kakaloka kayo. The correct answer is four!
Four.
Ano ba kayo? Hindi to singing bee. Game show ito. Kamay sa noo. Ano ang pangalan ng puno na national tree ng Pilipinas? Starts with letter N. Ray.
Niyog.
Hindi. Matigas to. Matigas.
Niyog.
Hindi siya namumunga.
Niyog na baog.
Ano ba yan? Matigas, hindi namumunga. Tapos, nakikita lang ito sa mga virgin forest. Go, Marina!
Virgin coconut oil.
Puno nga, puno! Ano?
Virgin coconut tree.
Puno to, puno na malaking malaki. Sa sobrang laki nito, kapag pumunta ka sa ilalim, pwede kang magpalamig. Go!
Ice buko.
The correct answer is Nara. Kamay sa talampakan.
Ah, Nara flavor.
Oo, sarap yun. Paano kami pipindot kung dito ang kamay namin?
Oo nga.
Di ihampas niyo yung ulo niyo. Total, wala namang utak yan. Nakakaloka kayo.
Mahirap naman ito.
Hi, makinig! Trivia tayo, kilalang ibon na kapangalan ng isang artistang may apelidong Valdez. Ang ibon na to ay ang national bird din ng Pilipinas. Starts with letter M. Ray.
Manok.
Hindi. M ang simula, A ang dulo. Ano?
Manoka.
Kulay brown ito. Kulay brown. Ano?
Litson manoka.
Hindi. Ano ka ba? Brown ito na maliit na maliit. Go!
Chicken cubes.
Maliit na maliit na brown na may pakpak.
Chicken cube with wings.
At kailan pa nilagay sa panty ang chicken cubes?
Hoy, suot ko ngayon. Ito.
Ayan, ako naman. Ito ah, sasabihin ko ang tamang sagot. Makinig lahat. M ang simula, A ang dulo. National bird ng Pilipinas. Ang sagot ay manok na bata. Walang masyadong natawa. Pasensya na, kala ko magandang idea.